Hello kaumami! Dahil meron akong homemade smoked tinapa ay syempre buro ang perfect na sausawan. Samahan na rin natin ng mga gulay. Kaya tara, lutuin muna natin at samahan niyo akong magmukbang at magkwentuhan. Sigurado maraming makaka-relate sa ating kwentuhan ngayon. Maghahanda lang ako dito ng maraming bawang, sibuyas, kamatis at sili. Meron sana itong luya. Well, actually dapat kailangan may luya. Kaya lang nagamit ko po yung luya kahapon doon sa aking ibang niluto. Kaya wala munang luya for today's video. Yung okra naman ay pinirito ko lang sa malakas na apoy nang walang mantika. At ito na po yung ating homemade smoked tinapa. Igigisa na natin yung ating buro. Papabanguhin lang natin ang bawang, sibuyas at kamatis. Isinabay ko na rin ang sili. Noong nasangkutsa na, saka ko naman ilalagay ang buro. Ito po ay frozen, kaya ganyan yung itsura, parang matigas. Pero binuro ko po ito ng 12 days, kaya super asim na po niya. Mas gusto ko kasi sa buro yung super asim talaga. Luto na at medyo sinangkutsa ko ngayon. Pero usually kapag nagluluto po ako ng buro ay yung medyo mamasa-masa. At para sa mga wala pang idea o hindi pa marunong gumawa ng buro, meron na po akong uploaded video. Ilalagay ko sa comment. So, kainan na! Ito na yung ating buro mga kaumami, mainit-init pa. And let's eat! At tuwang-tuwa po ako dito sa aking new set ng kainan ng aking mga plato. <laughs> Sino pa po ang gumagamit ng ganitong plato? O sino pa ang merong mga ganito? Pero bagong bili ko lang po ito. Natuwa ako dahil naalala ko nung bata pa ako, ganito yung mga ginagamit nating mga plato. Sartin ang tawag namin sa ganitong tasa. Orange juice. Ito na po yung ginawa nating tinapa. Ang bango, tinapang tinapa. Siyempre, unahin na natin. Ito po yung perfect match ng ating homemade buro. Ang bango ka umami. Ito ang perfect match ng buro para sa aming mga Ilocano. Tanggalin lang natin yung tinik. Wala po tayong galunggong o bangus dito sa Thailand, kaya Thai mackerel itong aking ginamit. At uploaded na po ang video kung paano ko ito ginawa. Ito po ay smoke tinapa. Meron tayong bagoong na may kalamansi. Buro. Asim. Gusto ko po yung ganyang buro, yung sobrang asim. Kaya hindi ko na nilagyan ng asin nung niluto natin para match doon sa ating bagoong na sausawan ng gulay. Grabe. Sorry ulit sa ating kapitbahay na nakiamoy ng buro.
Sana ay wag nila tayong palayasin. <laughs> Gusto ko na namang magtaas ng paa. Ang bango ng okra. Ito po yung parang pinirito natin pero pinahira lang natin ng mantika yung kawali na malakas ang apoy. Kaya ang labas niya parang inihaw. Ang bango. Sobrang asim na po ng ating buro. Ito po ay frozen. Naburo ko na siya, na-ferment ko na siya. At nung after 11 to 12 days, nung maasim na siya, nilagay ko sa mga supot at nilagay sa freezer. Tsaka na lang ako maglalabas at maggigisa kapag gusto ko na ulit kumain. Ang sarap. Ang asim. At spicy. Pero hindi naman mahirap kainin dahil very, very light lang yung spicy niya. Kulang yata itong nailabas nating kanin. Pero okay lang dahil kanin na yung ating buro. <laughs> Agahan ko po ito, wala yung aking mga pamilya dahil ayaw po nilang buro. Ito yung isang pagkain Pinoy na ayaw nila. Na gustong gusto ko. Maalat. Dapat kape yung inumin natin eh. Pero dahil nagkape na ako bago maghatid ng eskwela, orange juice na lang. Tamis. Grabe. Kapag ganitong mga ulam, sobrang namimiss ko doon sa amin.
Mas masarap pa sana kung marami tayong kasalo sa pagkain, yung nag-aagawan ba. At dahil malayo tayo, tiis-tiis muna. Buti na lang andyan kayo na <laughs> nakakausap ko. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Dati po, nung hindi pa ako nagko-content, sasalita ako mag-isa. <laughs> Nag-i-imagine ho ako ng mga kausap. Ngayon content creator na tayo, ayun na, andyan na kayong lahat na nakakausap ko. At least alam ko na meron nang nakikinig sa akin. <laughs> Kaway-kaway sa mga nasa malayo na nakaka-relate sa sinasabi ko. Kaya nyo po yan. Kaya natin to. Ikain lang natin. Ikain lang natin ang lahat. Grabe. Ito po ay hanggang tanghalian ko na, mga kaumami. Hindi ko ho ito kayang ubusin. Kalahating isda, kalahating gulay, kalahating buro, di ba? Solve na. Isipin na lang ulit na naman natin yung hapunan mamayang hapon para sa pamilya. Grabe. Yung hindi mo na alam kung anong uunahin mong isubo. Yung buro natin ay malagkit-lagkit. Yung medyo tinusta ko siya. Pero kadalasan, ang gusto kong buro yung masabaw siya or saucy. Kayo po, paano naman kayo magluto ng buro?
<laughs> Paano naman tayo magda-diet niyan? Diba? Kung lagi namang nakakabusog ang ating mga kinakain. Grabe. Ang cute ng ating plato. So sa mga nagtatanong kung hindi daw ba mabaho sa kamay ang pagkakamay ng buro at bagoong, <laughs> mabaho po, sobrang baho. At ganito ang ginagawa ko. Marami akong tanim ng mga lime, kalamansi. At minsan yung pinagpipigaan ay meron pang natitira. Ayan, kapag naghugas na tayo ng kamay, kuskus natin. Iwanan natin mga 1 minute. Ayan, babango na po siya. Mawawala na po yung amoy. Or toothpaste. Kapag mahilig po kayong magkamay katulad ko at laging nag-uulam ng mga bagoong, mababaho, daing, buro, yan, kalamansi po or toothpaste. Babad nyo lang sa inyong mga daliri. So ayan mga kaumami, sana ay natuwa na naman kayo sa ating buro mukbang video. At meron na po tayong uploaded video kung paano gumawa ng buro from pagpo-ferment at paggigisa. At itong ating tinapa, homemade smoked tinapa. Sa mga katulad ko na nasa ibang bansa or nasa ibang lugar or nagtitipid, ayaw bumili ng tinapa sa tindahan, subukan nyo po. Magkakaroon na kayo ng ulam, pwede pang pang-stock at pwede pang negosyo, o, diba? So kung nagustuhan niyo pong video, please share. Baka ikaw naman ang susunod na mapadala natin ng 1 kilo GCash bilang pasasalamat sa patuloy na pagsuporta sa ating mga videos. Thank you for watching!